Okay, good day sa inyo lahat mga idol. Share ko lang sa inyo kung anong gagawin namin dito sa Pajero D I D G L S. Bale, ang problem nito ay wala siyang fourth tsaka fifth, pero nagagamit natin sa mabagal na <laughs> takbo. So nagagamit-gamit kapag ka city driving, pero kapag ka mabilisan na, hindi na po pwede. Ang problema daw nito is valve body, pero wala tayong makuha ngayon na valve body, kaya ang ginawa, assembly na lang po. Pakita ko rin sa inyo kung ano yung mga transmission and ano yung itsura nito. Okay? Okay, nandito tayo sa ilalim. Papakita ko lang din kung gaano kahirap gawin to. Transmission ng Pajero na four by four. Nandito yung transfer case niya. At ayun. Ayun yung transmission niya. Titingnan yung valve body kung okay. Bubuksan yan. Kung okay naman, so ayun yung ipapalit natin pero assembly. Okay? Ayan, medyo mahirap ito mga idol. Pero bago tayo magsimula ay kailangan muna natin tanggalin yung terminal ng battery kasi syempre pwedeng uh, may mag-short dyan. Okay? Sa electronics niya. Kaya make sure bago tayo magsimula, tanggal muna ng terminal ng battery. Kahit negative. Okay? Yun. So sisimulan na natin. So ang gagawin namin ngayon, syempre, i-drain muna yung A T F dito sa kanyang oil pan. Then, ayan, magsisimula na kami magkalas-kalas dito sa transfer case. Ayan, oh. Ayan. Propeller, transfer case, pati itong sa bell housing. Okay. Baka di pa napapalitan ng filter yan, ano?
Siguro. Sabi daw kasi valve body. Wala namang nabibili nun eh.
Hmm. Walang hiwalay.
Oo.
Pero ibang ibang klaseng kulay, ano? Sunog na sunog na talaga yan, eh.
Sunog na eh. Wala na. Nipis na masyado, parang tubig na lang.
Hmm. Ay, pinatulo na rin sa transfer case. Gusto na lang dito. Pwede naman paikutin to, kaya lang medyo mabigat eh. Pagtsag, pagtsagaan ko na lang. Ayan, bali natanggal na natin yung kontrahan na bolt and nut. Tapos nag-iwan lang tayo dito na isa, baka mahulog. Ayun na, dito naman tayo sa mga wire. Tanggalin lang yung mga nakahawak.
Extension.
Ito. Ayan, lahat yan. Really our use.
Okay. So, tanggal na natin yung shifter cable dito.
Bilan na lang kita ng toolbox. Kaya mo na yun. Para hindi ka halata.
Ayan, nakalawit na.
Wala ka pang ulo.
Tapos itong uh, tornilyo na bell housing, fourteen, starter, tinanggal na yung mga
Oo nga, ako nang bahala doon.
Hindi na lang ako.
bolts. Tapos tinanggal yung exhaust dito.
Bilan na lang kita para hindi halata. Sabi mo, parang alam niya, babalik ka pa.
Uh, tatanggalin dito yung uh, tornilyo ng torque converter sa likod.
Pero wala yung damit ko dun. Ha? Wala yung damit ko dun.
Anong wala?
Wala yung damit ko dun.
Kita natin.
Ah,
Kaya mo na rin yung damit mo.
Pangayang paano ako magpapalit?
Dahil, madami tayong damit doon.
Okay, okay.
Okay, okay na lang tayo sa daan.
Ayan, ganun din sa kabila.
Hindi na. Ganunin ko na lang yun.
Hmm.
Hmm.
Tapos ako naman,
Di, bago nga tayo umalis,
ilagyan ko lang ng konti dito ng uh, alalay. Kasi baba tong cross member niya para ma-access ko yung mga electrical dito, mga socket. Ayan.
Iwan mo na lang.
Kasi kung hindi natin tatanggalin yan, mataklat yan eh. Hindi pa pwede. Ayan.
Yan. Kasi na na nga ito ng ating tubig doon.
Ayan, tinanggal ko na yung mga sockets. Okay, so kakalasin natin to. Sa likod naman, nilaylay ko na rin. Ayan. <clears throat> Boy, pwede natin kaya tanggalin, boy, para matanggal yung electrical dito. Yung dalawa lang dyan siguro.
Dito?
Oo. May ibaba lang ng konti. Ito yung pakbo kung sakali. Ito hindi makalabas to eh. Yung propeller. Kailangan mo na i-atras bago mabunot. Okay. So kapag ka automatic transmission, meron dito mga tornilyo sa torque converter. Hindi katulad sa manual. Okay na yun, boy? Sige, baba ko na lang. Nakakapit pa yung isang tornilyo, di ko ma-access dun eh. Nasa ibabaw yung bolt eh. Hinwala dyan eh. Oo, baliktad. Okay. So ayan, bababa natin konti yung jack para matanggal yung bolt sa ibabaw. Ayun, naibaba na natin oh. Nailaylay na. Tapos ito, mamaya. Tanggal na dyan eh. Isa na lang siguro.
Alam ko na ito si Panda eh.
Ayan, makita na natin dyan yung mga nakakapit pa. Yung dipstick, tinanggal na rin pala.
Pero kanina nakita mo.
Oh. Ayun. Ayan, makita na natin yung bandang ibabaw. Ayan, may mga tornilyo pa kasi yun eh, na mahirap dukutin. Yung mga fourteen. Yun oh. Tapos ito. Kailangan wala nakakapit dyan. Ayan.
Kailangan lahat tanggal. Tanggalin natin yung mga socket dito. Ito yung sa four by four, may yung motor. <clears throat> Kasi ito lang mahirap tanggalin eh. Pero mabilis na to. Okay. Luwag na oh. Okay, tanggal na yung mga wires. Ito, tanggal na yan. Ay, ito pa pala. Buti na lang. Yan, tatanggalin yan. I'm here forever. Kaya ibinaba natin yan, yung transmission, para ma-access natin yung mga bolts na yan. Yung may mga butas na sa bell housing. Yan. So, ganito rin sa kabila. Kabilaan yan eh. Tapos ayan, tingnan nyo yan dito. Ayan. Para ma-access natin yung pulley, para mapihit natin yung uh, kanyang flywheel, kasi tinatanggal natin yung bolt ng torque converter. twenty-four millimeter yung socket dyan, pinipihit namin dito para mas madali. Oh, parang tutuwad tayo.
Yo.
Ito to, ayos ito.
Hindi.
Uh, medyo pag umano eh. Pag ganito yung kaya natin doon.
Sige, baba na, baba na. Alalay ah. Baka bumagsak. Ng gusto. Bumaba na rin sa akin. Dandahan.
Sasabay.
Sige, baba ka na doon, dandahan. Dandahan.
O yun.
Ang laking transfer case. Sige, tanggalin mo na rin.
Hawak mo na, hawak. Transmission.
Oo, oo. Sige. Teka, teka. Teka, tingko.
Angat mo konti tayo.
Oo.
Okay, bale, natanggal na natin itong transfer case. May mga tornilyo kasi yan dyan. May ganito kapag ka four by four yung ating sasakyan. Kaya medyo mahaba. Okay. Yan. Medyo marumi pa. Lalagay na tayo ng gear oil.
Di mo so, kung ano to dong?
Mitsubishi. Hanap pa natin tayo. Baka meron dyan. Yan, nailagay na natin yung transmission. Ayun. Torque converter na lang.
Di makaano to.
Lalagay natin oil ay.
Pero pwede na ito. Tanggalin mo ito ba?
Hmm. Okay. Okay mga idol, bale, lalagyan na natin to ng transmission fluid. Ang gamit natin ngayon ay S P three ng Mitsubishi. So legit talaga yung kanyang langis. Okay, sa pagsusukat naman ng uh, langis ng ating transmission, kapag halimbawa malamig yung makina, nakaset lang siya sa cold. Pero kapag halimbawa naman mainit, hot naman po yan. Tsaka dapat pag nagsusukat tayo nito ay nasa level surface tayo. Kasi hindi naman tayo makakasukat ng maayos kapag uh, hindi pantay yung sasakyan. Yan, malapit na. Nandito lang sa pangalawang guhit. Ayun mga idol, oh, sa pangalawang guhit, may nakalagay na hot. Kapag ka mainit yung makina, dyan tayo nagsusukat. Tsaka dapat nakaandar. Yan, may cold kapag ka malamig yung engine. Kapag ka mainit, dito naman. Okay? So, nasukat ko na, nasa pangalawa. Yan, okay, road test natin. Tapos basahin natin yung fault code niya dati. Incorrect gear ratio ng number four. Wala siyang four at saka five kasi, yung fifth gear niya. Mabagal po pwede. So, main, pwede siyang sliding. Clear natin to. Hmm. Dapat naka-off yung makina, naka-ignition on. Hindi siya maklear. Mamaya na lang. Pasok muna tayo dito.
I-on muna natin.
Hmm?
I-on muna.
Tingnan natin kung makiklear.
On. Incorrect gear ratio. Ignition on. Completed. Okay, no fault code na siya, boy. Sige, takbo natin. Gear. Tingnan natin yung shifting niya.
Hmm, nag-blink eh. Baka dahil nag-stock up.
Nag
Tumatakbo.
Hindi, hirap ba, boy?
Hindi yung A B S na.
Hindi naman. Mamaya tingnan rin natin yung four by four niya. Second, third, fourth. Makakapasok na siya ng fourth. Ang ugong naman ng gulong niya, no?
Hmm.
Third, bilis ah. Fourth. Oh, naka-fifth na siya.
Wait na.
Yung dati, wala. Okay mga idol, bale nabiyahe na natin. Okay din naman, nagkaroon na siya ng fourth tsaka fifth gear. So, sa high speed, okay din naman siya. Ngayon, nandito tayo sa ilalim. Chinek up natin kung may tagas ba. So, wala naman. And may basa-basa ng konti dito. Pero kasi ginalaw yun dito eh. Itong uh, tubo. Ang gagawin na lang natin ay papa-underwash na lang para matanggal lahat ng mga dumi na yan. Para mas maganda. Pero overall, wala naman siyang check engine. Wala rin naman problema sa transmission. Ang tinitingnan ko na lang dito kung may tagas. So, nailagay na rin natin yan doon sa dulo. Yan. Pinaghiwalay natin tong transfer case. Sobrang haba. Dahil sa transfer case, four by four. Halos magkapareha sila ng transmission ng Montero Sport kung di ako nagkakamali. Okay, so pinakita ko lang sa inyo dito kung ano yung mga ginawa namin. Kasi meron siyang uh, gear four tsaka gear five incorrect ratio. It means na maaaring sliding na yung ating clutch. Kasi ayaw na talaga pumasok. Nasa third lang siya. Hanggang third lang. Hindi na makatakbo ng sagad. Okay? So, yun lang. Pinakita na rin namin sa inyo kung paano binaba. Yun.
Although madali lang tingnan, pero napakahirap niya kasi sobrang bigat. Pero at least nagawa naman kaagad namin. Ginawa namin to ng isa't kalahating araw. Pero okay lang din kasi di namin overtime. Nagsimula kami dito almost ten A M Okay, so yun lang mga idol, pinakita ko lang sa inyo. Sana meron tayong konting natutunan sa video natin for today. So, ang dapat natin gawin dito ay kapag halimbawa may problema tayo sa transmission, unahin muna natin palitan yung kanyang filter and lagyan natin ng tamang oil para sa ating transmission. Kung halimbawa Mitsubishi to, S P three siguro ang mga Mitsubishi, original yung ilalagay natin kasi para hindi magka-problema tayo sa transmission tsaka humaba yung lifespan. Okay? Sa tra- transfer case naman, gear oil yung nilalagay natin dito. Nakita rin naman natin nung una, pinakita ko sa inyo kung anong nilagay na gear oil. Okay? So, yun lang. Thank you so much po, and meron sana tayong natutunan sa araw na ito. And, ayun, share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng konting idea kasi nga, uh, yung ganitong problema, hindi basta-basta. Kaya, medyo mahal ang transmission na to, nasa sixty thousand. And, mas mainam, para maiwasan natin yon ay siguraduhin natin nasa uh, tama yung ating ginagawa. Nagpapalit tayo ng transmission oil kada kahit nasa fifty thousand kilometers, palitan natin ng filter. Ayan, para maiwasan natin yung pagkasira ng mga clutch. Okay? Yung solenoid, given na yan na nagkakaproblema. Pero dito nagka-problema, sliding na talaga. Okay? So, yun lang. Thank you so much po and goodbye.